Paborito ko.
Ay mga kalangga ko, kain tayo. Ang ulam namin ay hipon, yung niluto ko kahapon na may egg, salt egg at saka anong tawag dyan, tapa. Beef tapa. Yun. Nagluto ako ng beef tapa today. Kasi binigyan ko sila nanay, walang ulam. Hindi ko na pinakakain ng hipon sila nanay kasi taas yung high blood.
Mm.
<clears throat> Mataas yung high blood, mataas yung <laughs> mataas yung cholesterol. Yun. Ako hindi ko alam mataas nga ba yung cholesterol ko.
Binigyan ako ni Kuya ng Spotify.
Ha?
Spotify.
Mm. Thank you ka kay Kuya. Thank you ka na.
Mm. Saka daw YouTube Premium. Walang ads.
Ah, ano siya ngayon?
Hmm.
Nag-duty ba?
Di yata.
Sa school?
Ano ba sinabi?
Ano sabi na sa school daw?
Sabi lang, kung gusto ko yung sapatos na pang taekwondo.
Mm.
Yung Adidas. Yung tinignan natin sa Singapore.
Mm. Ah, dali, dali. <laughs> Dali na, oh. Naano na naman yung likod ko, masakit.
Eh, umalis ka riyan.
Paano aalis? Oh, sabi ko na. Sinasabi ko sa'yo. Masarap, masarap pala pagka may kasamang, lalo na pagkahilaw yung ano, hilaw yung itlog, yung itlog na, ano, pula ay hilaw.
Ha?
Mm, hindi nilaga. Kasi nilaga na to ya. Doon. Masarap din yung ano, ano. Masarap din yung tapa.
Mm.
Mm. Kasi tinimplahan ko na ulit kuya. Mm. Mm-mm. Pagka ganun mga kalangga, tinitimplahan ko yung mga ano. Ayun, anong ulam niyo mga kalangga ko?
Kasama ko yung aking anakos, yung aking bunso. Kuya, di man lang ako namimiss ni kuya. Kaya ako naiiyak. Kasi parang ikaw lang ang anak ko.
Gusto mo ba lagi ka niya namimiss?
Siyempre.
Bakit?
Ganun talagang nanay. Hindi nga ako nakamusta eh. Sabihin mo nga. Sabihin mo kung ba't di niya ako nakamusta. Mm-hmm. Mm-hmm. Pero mapaparami yung kain ko.
Bakit?
Masarap yung ano, ito.
Ba't nasigaw ko? Ah, okay na.
Hindi mo tayo ba't nagkasingaw ka?
Ako ko.
Kasi tag-init na. Kulang ka na naman sa tubig.
May dala nga akong ganito araw-araw.
<laughs> Ano lang naman yan.
Ano?
one hundred fifty milliliters lang ba? three hundred fifty milliliters.
three fifty.
Mm, dapat isang ano, litro. one liter.
Ano itong tubig?
Mm. Yun naman talaga ang dapat. Yun lang mga kalangga ko. Tapos na tayo. Bye! Thank you for watching. Okay na?